Ika isang daan at limangput dalawang kabanata sa pagpapatuloy. Ginugol ni Song Woo Muon ang natitirang oras sa pagtuturo ng martial arts kay Yuyu. Hindi ganoon katalentado si Yuyu sa martial arts noong una. Pero sa pamamagitan ng body transformation, ang kanyang katawan ay nabago sa isang estado na angkop para sa pag-aaral ng martial arts. Ang natutunan ni Yuyu ay ang Serene Flying Swallow Sword na natutunan ni Si Hyun mula kay Baek Sang-yeon. Ipinamana ni Song Woo Muon ang teknik sa espada kay Yuyu, sakaling ito ay maging isang nawawalang teknik matapos mamatay ang dalawang iyon. Marahil ito rin ay kapalaran dahil ang pangalan ng taong magiging nag-iisang tagapagmana ng Serene Flying Swallow Sword ay si Yuyu. Ang ibig sabihin ng Yuyu ay Serene. At pagkatapos napalingon ang ating bida nang tawagin siya nito, at sinabi na binatang mandirigmang Song, lahat ay nakakuha na ng sapat ng pahinga. Ayos ka lang ba dyan? Tumugon ang ating bida at sinabi na oo, tara na. Sinabi nito sa kanya habang makikita ang bundok na ang daan patungong Kunlun Sect ay matarik at medyo komplikado, kaya hayaan mo akong manguna. Tumugon ang ating bida na okay, naiintindihan daw niya. Makikita ang Kunlun Sect. Tinipon ni Du So-hyung ang mga nakatatanda ng Kunlun Sect at ipinaliwanag ang lahat ng ginawa ni Giyono. Sinabi ng nasa likuran na naku. Ano na ang nangyari sa Kunlun Sect natin? Sinabi ng pangalawa sa gilid na isipin mo. Si Giyon O ay gagawa ng mga ganitong mga kabuktutan. Napasabi naman ang nasa kabilang gilid na bueno. Sino daw naman ang batang lalaking iyan? Isinuntok ng ating bida ang kanyang kamo sa palad at nagpakilalang siya daw ay si Song Woo Muon. Nagulat ang mga ito at napasabi na ang undefeatable swordsman. Dagdag pa ng mga ito na siya daw ba talaga ang undefeatable swordsman. Nakatingin sa ating bida si Du So-hyung at sinabi na oo, tama daw iyon. Ang batang mandirigmang ito ay tiyak na ang undefeatable swordsman na sinasabing patay na sa Kangho. Dagdag pa nito na ang taong ito ang siyang nagpahinto sa mga di mapapatawad na gawa ni Gion O at nagbukas sa ating lahat ng mga mata. Napasabi ang mga ito sa ating bida na naku. Paano ba namin kayo mapapasalamatan para dito? Dagdag pa ng isa na tumungo na maraming salamat, Young Warrior Song. Tumugon ng ating bida at sinabi na huwag na daw nilang isipin yon. At ginawa lang daw niya ang nararapat. Sinabi ng matanda sa kanya na ang tanga na si Gion O ay nagdala ng kahihiyan sa ating Kunlun Sect.
Dagdag pa nito na kailangan naming magkaroon ng pagpupulong upang mag-isip ng isang hakbang. Sinabi pa niya sa ating bida na pakihintay muna ng sandali. Pumikit na tumugon ang ating bida na naiintindihan daw niya ito. At pagkatapos sinabi sa kanyang isip na sa kabutihang palad, tila mayroon silang ibang personalidad kaysa kay Giyono. Agad na tinawag ng mga nakatatanda ang leader ng sekta, na sinaban, upang humiling ng pulong. Ilan sa mga nakatatanda na may magandang opinyon kay Giyono ay naghayag ng kanilang pagdududa, ngunit ang pinuno ng nayon na dinala ni Song Woo Muon ay umamin sa lahat ng kanilang mga pagkakamali habang patuloy na sinasabi na siya ay nagsisisi sa kanyang mga kasalanan. Sa huli, wala silang magawa kundi maniwala rito. Sa harap ng mga ganitong mabigat at hindi maikakailang kasalanan, hindi nagtagal ang pulong. Na sinabi ng nasa gitna na kaya nasaan si Batang Mandirigma Song. Sinabi naman ng isa sa gilid na sinabi niyang maghihintay siya sa labas. Sinabi ng ating bida na oho. Ako'y naghihintay. Na may dala itong mga miyembro ng Kunlun Sect na kanyang binugbog. Nagulat ang mga ito at sinabi na sandali lang. Batang Mandirigma Song. Ang mga taong iyon ay. Napasabi naman ang isa sa gilid na Batang Mandirigma Song. Ano ang ibig sabihin nito? Pinahinto siya ng nasa unahan na itinaas ang kamay. Dagdag pa niya na Batang Mandirigma Song. Sila ba ang mga taong tinutukoy mo? Tumugon ang ating bida at seryosong sinabi na oo, tama daw yon. At mas marami daw sila kaysa sa inaasahan niya. Lumingon ito sa kanyang likod at sinabi na pakisuyong asikasuhin ang mga bagay na may kinalaman kay Giyono. Dagdag pa niya na mga elders. Dahil sila ay nakikipagtulungan sa kaaway, pupunta ako kasama si Batang Mandirigmang Song upang dakpin at interogahin sila. Tumugon ito at sinabi na sandali. Ano ang sinasabi mo? Huwag mong sabihin. Ito daw ay imposible. At lumipat ang eksena sa bahay na ito kung saan sinasabi na walang sinuman ang makakapasok sa lugar na ito nang walang aking pahintulot bilang leader ng sekta. Kaya maaari kang magsimula ng walang alalahanin. Tumugon ang ating bida at sinabi na oo. Naalis ko na ang mga lason na pill. Kaya hindi na nila kayang patayin ang kanilang sarili. Sinabi ng leader ng sekta kaharap ang mga nahuli ng ating bida na junior brother. Bakit kayo nakipagtulungan sa Heavenly Martial Sect? Sumagot ito at sinabi na paumanhin, nakatatandang kapatid. Ako ay kabilang sa Heavenly Martial Sect mula nang ako'y isinilang. Naiinis na sinabi ng sect leader na ano? Ano daw ba ang kanyang pinagsasabi? Sinabi pa ng mga ito sa sect leader na long live the Heavenly Martial Sect. At pagkatapos, namuti ang mga mata nito at naglabasan ang mga dugo sa kanilang mga bunganga na nagpatiwakal. Sinabi ng sect leader habang nagugulat sila na hindi daw ito maaari. Ano ang ginagawa ninyong lahat? Napasabi naman ang ating bida na buwisit.
Huwag daw nilang sabihin sa kanya na na makikita ang mga ito na walang ng buhay habang umaagos ang dugo sa bibig. Naiinis na sinabi ng ating bida na buwisit. Nag-isip sila ng isa pang kontra hakbang upang patayin ang kanilang sarili sakaling mahuli natin sila. Hindi lang mga lason na pill sa kanilang bibig, naglagay pa sila ng mga lason na uod sa kanilang mga utak. Habang nakatingin silang dalawa sa mga ito, na napasabi ang sect leader na ng Heavenly Martial Sect. Gaano sila kasigurado? Sinabi naman ng ating bida na sa anumang kaso, kung na-disable natin ang mga lason na uod, maaaring matrigger ang isa pang mekanismo ng pagpapakamatay. Makikita ang mukha nitong duguan, sinsabi ng sect leader na kailangan nating dalhin ang mga taong ito sa bilangguan at suriin ang kanilang mga bangkay. Dagdag pa niya na makikita pa ang lugar na ito, sinasabi na sa anumang kaso, batang mandirigmang Song, sa palagay ko mas mabuti kung ipagpatuloy natin ang ating pag-uusap sa ibang lugar. Tumugon ang ating bida na oo, sumasang-ayon daw siya sa kanya. Habang naglalakad sila, sinabi ng sect leader sa kanya na maaari ko nang paniwalaan ang lahat ng sinasabi mo ngayon. Hindi mo alam kung gaano ako nagpapasalamat sa lahat ng tulong mo. Tumugon ang ating bida sa kanya at sinabi na ang lahat ng ito ay para sa layunin ng paglipol sa Heavenly Martial Sect. Napatungo ito at napapikit na sinasabi na kahit na ganoon, hindi ko alam kung paano namin mababayaran ang utang na loob na ito sa'yo. Napatingin ang ating bida sa kanya gilid at sinabi na matagal ko na itong natanggap mula sa taong iyon noon pa man. Tumugon ang sect leader na ano daw ang kanyang sinasabi. At nakita niya ang isang matanda at isang bata na napasabi na Master Uncle. At nagulat ang dalawa nang makita nila ang ating bida at napasabi na hindi daw ba't siya ay si. At pagkatapos nakatingin ang ating bida sa kanila at sinabi sa kanyang isip na nang makita ko sila, lahat ng pinagdaanan ko ay biglang bumalik sa aking isipan. Marahil ang muling pagkikita natin pagkatapos ng insidente sa landscape painting ang naging simula ng lahat. Dagdag pa niya na makikita ang mata niya na sa anumang kaso. Pareho silang mas lumakas ng husto. Lalo na. Hindi na niya itinuloy ang pagsasalita at mabilis na sumuntok sa kanyang palad at sinabi na matagal na rin. Tila hindi alam ng mundo na may isang ganap na absolute master na lumitaw sa Kunlun Sect. At pagkatapos sinabi sa kwento na ang Grandmaster ng Kunlun Sect, si Jin Won Myung. Matapos makamit ang kaliwanagan mula sa landscape painting ni Song Woo-moon. At mapagtanto rin ang kanyang sariling kasakiman at likas na pagkatao, ginugol niya ang panahon sa pagninilay sa sarili, hanggang sa bumalik siya sa sekta na kanyang napabayaan. Dahil hindi niya kailanman ipinakita kaninuman ang kanyang martial arts maliban kay Doa, walang nakakaalam na si Jin Won Myung ay umabot na sa ganap na absolute level. Nagulat naman ang sect leader at napasabi na absolute master. Dagdag pa niya na totoo daw ba iyon, Master Uncle?
Tumugon ito at sinabi na mabuti na lang at naging ganito ang mga bagay-bagay dahil sa aking swerte. Hindi mo na kailangang mag-alala pa tungkol dito. Sinabing muli ng sect leader na hindi. Sa nakaraang tatlong daang taon, wala nang ganap na master sa ating Kunlun sect. Bakit hindi mo ako sinabihan tungkol sa ganitong kaligayahang okasyon? Dagdag pa nito na Master Uncle. Congratulations. Sinabi naman ito sa kanya na tumigil ka na sa paggawa ng ingay, ikaw. Hindi naman ako umunlad sa aking pagsasanay ng tao. Ano ang dapat ipagdiwang kung nakarating lang ako sa mas mataas na antas ng martial arts? Tumugon ito at sinabi na paano daw siya hindi magiging masaya, Master Uncle. Sinabi naman ng ating bida kay Dua na matagal na rin. Tumugon naman ito na oo, matagal nang hindi kita nakita, batang mandirigmang Song. Sinabi pa nito sa ating bida na talagang nainggit ako sa mga karanasang nakuha mo sa buong panahong ito, batang mandirigmang Song. Sinabi pa niya sa kanyang isip na makikita ang kanilang muka na nung unang beses kong makita si batang mandirigma Song sa inn. Ang titig sa kanyang mga mata ay katulad ng sa isang malinaw na balon. Ngayon, sila ay nagniningning ng isang hindi maipaliwanag na liwanag. Naalala pa niya noon, noong paalis na sila at napalingon, sinabi pa niya sa kanyang isip na isang beses ko lang siyang nakita. Pero nagkagusto na ako kay batang mandirigmang Song mula noon. Dahil hindi ko maalis sa isip ko ang kanyang mga ngiti. Siyempre, unti-unting nawala ang damdaming iyon habang tumatagal ang panahon. Sinabi pa niya sa kanyang isip na nakatingin sa ating bida na nagtataka ako. Ano ang mangyayari kung pakasalan ko si batang mandirigmang Song? Hindi ba't magkakaroon ako ng mga bagay na matutuklasan sa paggawa nito? Dagdag pa niya na mahigpit na itinikom ang kamao sa kanyang dibdib na ngayon na ako'y lumaki at naging isang dalaga, maaaring payagan ito ni batang mandirigmang Song. Maaaring ituring itong biro, ngunit ang puso ko ay mabilis na tumibok. Isa pa rin ba akong batang babae sa puso? Makikita ang muka nito na nakangiti habang namumula ang muka na sinasabi sa kwento na sandali, talagang tinanggap ni Dua ang kanyang matapang na ideya at nag-alinlangan. Ngunit mabilis din siyang umiling. Nariyan pa rin ang kanyang nararamdaman para kay Song Wumuon, ngunit ito ay naitaboy ng kanyang paniniwala sa relihiyon. At ito ay napahinga ng malalim si Dua at sinabi sa kanyang isip na ano bang iniisip ko? Dapat lang na magpatuloy ako sa aking sariling landas. Pagkatapos sinabi ng ating bida sa kanya na Dua, malaki na ang iyong naging pagbabago. Habang kaharap ang ating bida, sinabi niya sa kanyang sarili na alisin ang laman ng isip. Alisin ang laman ng isip. Nagtatakang nakatingin ang ating bida sa kanya at napasabi sa kanyang isip na pero ano daw ba ang iniisip niya? At pagkatapos sinabi sa kanila ni Jin na ano bang ginagawa niyo? Alam ko kung gaano nakatawa ang mga mukha niyo.
Kaya tumigil na kayo sa pagtawa at sumunod sa akin. Tumugon si Dua na opo, Grandmaster. At pagkatapos makikita sila sa isang pavilion kung saan sila ay nag-usap. Sinabi sa kanya ni Jin na alam ko nang magiging dakilang tao ka sa hinaharap, ngunit ito ay lampas sa aking inaasahan. Mukhang nalampasan mo na ang ganap na absolute level. Nagulat si Dua at sinabi na imposible. Totoo ba yan, batang mandirigmang Song? Isipin mong nasa peerless level ka na. Nakapikit itong tumugon habang nakatingin sa kanya ang sect leader na marami pa akong kailangang tahakin, pero totoo iyon. At pagkatapos sinabi sa kanya ni Jin na okay. Sige, ano ang ginagawa mo dito? Makikita ang pavilion, sinabi ng ating bida na tungkol dyan at nagsalita si Song Woo-moon tungkol sa kanyang mga karanasan at sa Heavenly Martial Sect, at si Jin Won Myung ay naniwala sa kanyang mga sinabi ng walang pagdududa. Makikita si Jin at napasabi na hindi daw ito maaari. Dagdag pa niya na isipin mong nangyari ang ganitong bagay. Seryosong tumingin sa ating bida at sinabi na balak daw sana niyang putulin ang kanyang mga ugnayan sa mundo at mamuhay sa bundok ng Kunlun, pero sa tingin ko'y hindi ko maiiwan ang mga halang na iyon mula sa Heavenly Martial Sect. At dito na po nagtatapos ang ika-isang daan at limangput dalawang kabanata. Ika-isang daan at limangput tatlong kabanata sa pagpapatuloy. Sinabi ni Jin na Sect Master, tutulungan mo kami, di ba? Huwag kang mag-atubiling makisali sa gobyerno. Tumugon ito at sinabi na siyempre, Master Uncle. Paano ko matatanggihan iyon eh, ipinakita pa sa akin ni Batang Mandirigmang Song ang Kun Friendship Token. Sinabi naman ni Dua na hindi mo alam ang halaga nito dati, pero ngayon alam mo na kung paano ito gamitin, Batang Mandirigmang Song. Tumugon ang ating bida na oo. Dagdag pa niya na dahil hindi ako pwedeng manatiling tanga na walang alam magpakailanman. At sinabi ni Jin na kailan natin ito gagawin. Humawak sa kanyang dibdib at sinabi na bagamat hindi maiiwasan, madalas akong nagbigay ng pagkakataon sa sarili ko. Sa ngayon, nakabili tayo ng kaunting oras sa pamamagitan ng pagharang sa mga kalapati, pero pansamantala lang ito. Dagdag pa niya na ngunit ngayon na mayroon na akong lahat ng tulong na kailangan ko. Magsasagawa tayo ng ofensiba sa loob ng mas mababa sa limang araw. Nakatingin sa kanya ang sect leader at sinabi na naiintindihan ko. Kung gayon, sekretong makikipag-ugnayan ako sa mga pinagkakatiwalaan kong miyembro ng sekta at sa aking mga disipulo na kasalukuyang naglalakbay sa labas ng sekta. Tumingin sa kanya ang ating bida at sinabi na huwag mong isulat ang lahat ng detalye kapag nakikipag-ugnayan sa kanila at bigyan sila ng angkop na dahilan.
Tumugon ito na siyempre. Wala kang dapat ipag-alala. Makikita ang bubong ng pavilion, sinasabi ni Jin na ngayon, gawin na natin ang mga bagay na kaya nating gawin hanggang sa itinakdang petsa. Tumugon ang sect leader na opo. Master Uncle. Sinabi pa ni Jin sa kanyang isip na nagsimula ito sa landscape painting nang nakatagpo ko si Song Woo Moon sa pagkakataon, at sa huli, humantong ito sa puntong ito. Ito ba ay tadhana? Makikita ang ating bida na sinabi pa niya na sa huli, ano ang nasa dulo ng ating tadhana? Sinabi niya kay Yuyu na magsimula na daw sila. Sumang-ayon naman ito sa kanya. At pagkatapos, makikita na silang nag-ensayo na pinagmamasdan siya ng ating bida. Pinalo ng ating bida ang kanyang balikat, sinasabi na lumabas masyado ang iyong mga balikat. Hatiin mo ang iyong hininga doon. Na napasigaw naman ng sakit si Yuyu. Sinabi pa ng ating bida sa kanya na huwag mong hayaang masira ang postura mo dahil mahirap ito. Tumingin si Yuyu sa ating bida at sinabi na opo, Master. At napasabi sa kanyang isip na iba siya pagdating sa pagsasanay. Nakakatakot. Makikita ang kabundukan, mapapakinggan ang pagod ni Yuyu sa pagsasanay. Nakaupo sa bato ang ating bida, sinasabi kay Yuyu na hindi mo namamalayan na ginamit mo ang iyong panloob na ki ng dalawang beses ngayon. Dapat kang maging masanay na magsagawa ng mga sining ng martial nang hindi gumagamit ng iyong panloob na ki. Habang nakaluhod sa lupa, tumugon ito sa ating bida na opo. Naiintindihan daw niya. Dagdag pa niya na maraming salamat sa iyong pagtuturo ngayon, Master. Sinabi sa kwento habang makikita si Yuyu na malalim na huminga. Na bagaman ang kanyang pisikal na kakayahan ay lubos na napabuti dahil sa panloob na core ng Bloodhorn Viper at ang kabuuang pagbabago ng katawan, hindi kailanman natutunan ni Yuyu ang anumang martial arts. Napahawak siya sa lupa, sinabi pa sa kwento na yan ang dahilan kung bakit napakadelikado na subukang lutasin ang lahat gamit ang panloob na ki mula sa simula. Iyon ang dahilan kung bakit pinagsanay ni Song Woo Moon si Yuyu sa kanyang sining ng pakikidigma nang hindi gumagamit ng panloob na ki. Napaungol si Yuna. Tumingin ang ating bida sa kanya at sinabi na ano. Lalakas din naman siya, kaya walang kailangang sanayin siya ng sobra. Napapikit ang ating bida at sinabi na ang mga tigre ay isinilang upang maging mga hari ng mga bundok. Ang mga tao ay hindi. Dahil sila ay mahihina, kailangan nilang magtrabaho ng mabuti upang maging mas malakas. Makikita ang lugar na ito na umungol muli si Yuna at sinabi ng ating bida na ano. Ako. Siyempre. Sobrang.
Mahina rin ako noong simula. Dagdag pa niyang sinabi kay Yuna na kung hindi ako nagtrabaho ng mabuti, mahina pa rin ako hanggang ngayon. Napatingin siya sa itaas at sinabi sa kanyang isip na sandali lang. Totoo ba talagang ganun? At sinabi sa kwento na makikita ang painting na ang sipag ni Song Woo Moon ay kaunti na lang ang kaibahan sa iba. Sa sandaling na-inspire siya sa landscape painting, naging obsesyon niya rin ang mga espada, dahil natagpuan niyang napaka-interesante ng lahat ng aktibidad na may kaugnayan sa mastery ng espada. Solar Body Constitution. Ito ang pangalan ng konstitusyon na orihinal na mayroon si Song Woo Moon. Hindi mas makatarungan na tawagin itong isang sakit. Dahil ang mga may ganitong konstitusyon ng katawan ay magkakaroon ng sunog na mga ugat ng dugo at mamamatay bago umabot ng dalawampung taon. Makikita naman ang isang ito na nagme-meditate, sinabi pa sa kwento na bilang kapalit, ang mga ipinanganak na may solar body constitution ay may pambihirang talino. Sa ibang salita, sila ay may higit na katalinuhan kaysa sinuman. Naisip ni Song Woo Moon na napagtanto niya ito sa kalaunan, ngunit kahit na ang ibang tao ay nagsanay ng kanilang mga martial arts, sa tulong ng landscape painting, mahirap para sa kanila na makamit ang mga bagay na nakamit ni Song Woo Moon. Kahit ngayon, kahit na si Yuyu ay nakaranas ng body transformation, mahirap pa rin para sa kanya na magpraktis ng martial arts gamit ang landscape painting. Ang mga linya na naninirahan sa landscape painting ay malapit sa realm ng hindi maunawaan, at maaari itong magdulot ng strain sa utak. Si Song Woo Moon, na ipinanganak na may solar body constitution, at may mas mataas na talino kaysa sa sinuman, ay tinanggap ang lahat ng ito ng sabay-sabay at unti-unting naunawaan ang mga ito. Sa madaling salita, si Song Woo Moon ay isang henyo. Bukod pa rito, sa kabila ng kanyang malaking sigasig sa mga espada, mabilis siyang lumago dahil sa pagkakaroon ng mahusay na guro, mahusay na na master, mahusay na martial arts, at kahit na ang tamang pamamaraan ng pagsasanay. Napatikom siya ng kamao habang nakatingin siya dito, at napasabi sa isip na naisip ko, nakatakdang mamatay ako sa edad na dalawampung taon. Dagdag pa niya na hindi ko dapat kalimutan ang aking pasasalamat sa mga tumulong sa akin upang makarating dito. At pagkatapos sinabi niya kay Yuyu na makikita ang mga kahoy na ngayon, tapusin na ba natin ang ating pagsasanay dito at umalis na bago ito maging huli? Tumugon ito na okay po, Master. At lumipat ang eksena sa Provincial Commander. Nagulat ang ating bida nang may makita siyang taong nakaharang sa dadaanan nila at napasabi na ang taong iyon ay si. At pagkatapos sinabi niya sa dalawa na saglit lamang daw maghintay lang daw muna sila dito.
Sinabi nito sa kanya na siya daw ba ay si Song Wumoon. Ito pala ay isang absolute master na tinatawag na Martial Emperor. Nakatingin ang ating bida sa kanya, at sinabi sa isip na narinig ko lang dati tungkol sa kanya, ang Martial Emperor. Isang absolute level na master. Sinasabi sa kwento, habang makikita ang muka nito na isa siya sa walong Heavenly Martial Emperors, ngunit wala siyang sandata na kumakatawan sa kanya. Sapagkat bihasa siya sa lahat ng uri ng sandata. Kaya naman, hindi katulad ng Palm Emperor, Sword Emperor, at Blade Emperor, binansagan siyang Martial Emperor. Dalawang oras bago ang nangyaring ito. Sinisigaw nito na katapatan. Ang inyong lingkod, si Li Kang, ay nagpupugay sa mahal na prinsesa. Na nabibingi naman ang prinsesa sa lakas ng sigaw nito. Sinabi ng Blade Emperor na iniisip ko kung ano na ang ginagawa ni Kamatayan. Bakit hindi pa nila kinuha ang taong ito na walang alam kundi lakas? Dagdag pa niya na matanda ka na ba at ulyanin, na parang gusto mo nang gibain ang lugar na to o ano. Tumugon ito sa kanya, at sinabi na ikaw dapat ang unang kunin ni Kamatayan. Sinabi pa nito sa kanya na dapat ikaw ang simulan, na walang pakundangan na nakaligtas kahit na sinira ang Lion Godly Blade na ibinigay ng Majesty the Emperor. Sinabi sa kanya ni Blade Emperor na ang lintik na ito. Gusto mo bang ituloy ito ngayon? Tumingin ito sa gilid at nangaasar na sinabi na wala akong interes sa iyo, tanga, na nalinlang ng isang baguhan. Nangaasar ding sinabi sa kanya ni Blade Emperor na ganun ba? Kaya mo bang talunin si Wumoon? Nagulat itong tumugon na oo naman. Hindi nga ako natalo sa Palm Emperor, kaya bakit ako matatalo sa apo niya? Ngumiti si Blade Emperor at sinabi sa kanya na okay, kung ganun. Paparating na siya mula sa Kunlun Sect. At maaari kang maghintay at hilingin sa kanya na makipag-spar. Naiinis nitong sinabi na sige. Maghintay ka lang. Balik sa kasalukuyan. Nakatingin si Martial Emperor sa ating bida, at sinabi sa kanyang isip na itong batang ito ay apo ng Palm Emperor, si Song Wumoon. Una sa lahat, mas dignifikado ang kanyang mga mata kaysa sa bastardo na Palm Emperor. Habang nanunood ang mga ito, sinabi ng prinsesa na Song Wumoon versus Martial Emperor. Sino sa tingin niyo ang mananalo? Tumugon ang babae sa kanya na parehong mas malakas sina Senior Constable Jeong Yi-moon at Great General Lee Kang kaysa sa akin. At ang kanilang kakayahan ay nasa katulad na antas. Dagdag pa ng babae na gayunpaman, ang batang mandirigmang Song ang mananalo sa huli. Tumugon ang prinsesa na ganun daw ba? Sinabi sa kwento habang nakatingin ang prinsesa na parang si Prinsesa Mokyong ay nag-iisip na si Lee Kang ang mananalo. Maaaring iba ito para kay Jeong Yi-moon, ngunit si Lee Kang ang palaging pinakamalakas na dakilang general sa kanyang isip.
At pagkatapos sinabi na isinuntok ang kamao sa palad ng ating bida na isang malaking karangalan ang makilala ka, ang talim na kumakatawan sa imperial na palasyo, ang Martial Emperor. Tumugon ito at sinabi sa ating bida na sinabi sa akin ng matandang si Jeong Yi Muon o si Blade Emperor tungkol sa iyo, at kung paano ka ay isang peerless level master. Tumingin ng seryoso ang ating bida sa kanya. At ito ay nakatingin din sa kanya ng seryoso. At nagpalabas ito ng enerhiya na mabilis na sumugod sa ating bida. Sinasabi pa nito na susubukan kong alamin kung totoo iyon. Naghandang bumunot ng espada ang ating bida at sinabi na kung iyon ang gusto mo. At dito na po nagtatapos ang ika isang daan at limangput tatlong kabanata.